Isang patotoo sa mga Hudyo. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Tiyaking huwag mong sabihin kaninuman, ngunit humayo ka, magpakita ka sa saserdote at ihandog ang handog na iniutos ni Moises bilang patotoo sa kanila." Mababasa po yan sa Mateo chapter eight verse four. O Panginoon naming Ama sa langit, tunay Panginoon na napakabait niyo po sa amin. Tunay Panginoon na makapangyarihan ka sa lahat. At Panginoon, salamat po Panginoon sa oras na ito, makapag-devotion kami. At Panginoon, tulungan niyo po kami dahil sa devotion din na ito ay mas lumalim ang aming pananampalataya, mas maintindihan po namin ang inyong katauhan, mas makilala ka pa po namin. At Panginoon, maisagawa namin ito ng buong puso. Lahat ng mapag-aaralan namin dito ay maisagawa namin ng buong puso para sa iyo at walang pagkukunwari. Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Kasunod ng mga panahon ng pinakamalaking pagpapala at tagumpay, madalas tayong sinusubok ng ating Panginoon upang makita kung ang ating pananampalataya ay masunurin. Sa kaso ng nilinis na ketongin, inutusan siya ni Jesus na tuparin ang mga ritual na kinakailangan ng batas at hayaan ang mga pari na patunayan ang kanyang pagpapagaling. Makikita niyo po yan sa cross-reference ng Leviticus chapter fourteen or cross-reference sa Leviticus chapter fourteen. Ang responsibilidad na ito ay kailangan mauna sa anumang pagdiriwang ng kanyang pagbagong o bagong tuklas na kalusugan o pagsasabi sa iba tungkol sa kanyang pagpapagaling. Marahil ay sinasabihan ni Jesus ang lalaki na huwag sabihin sa iba ang pagpapagaling na ito upang ang mga tao ay hindi lamang magbigay ng pagpupuri sa kanya bilang isang manggagawa ng himala. Higit rito, hindi niya nais na ang kaganapang ito ay hikayatin ang anumang haka-haka na siya ay isang tagapagligtas sa politika. Si Kristo ay nasa kanyang panahon pa ng kahihiyan at anumang kadakilaan sa kanya ng karamihan ay nagpapaaga sa loob ng plano ng Ama. Gayunman, ang pangunahing dahilan ng utos ni Jesus sa pinagaling na lalaki na igalang ang mga kahilingan ni Moises ay upang magpatotoo sa karamihan, lalo na sa mga pinunong Hudyo. Binatikos niya ang kanilang mapagpaimbabaw, pagiging mababaw, at di makakasulatang mga panan- pamamaraan. Ngunit ayaw niyang sabihin na wala siyang pakialam sa batas ng Diyos. Kapag idineklara ng pari na gumaling ang lalaki at magiging malinaw ang ebidensya, pinahihintulutan nito ang mapatunayan ng establishmento ng mga Hudyo ang himala ni Jesus. Iyan ay magbibigay ng dagdag na bigat sa kanyang kredibilidad bilang Mesiyas, bilang isa na hindi naparito upang sirain kundi upang ganapin ang batas. Mababasa niyo po yan sa Matthew chapter five verse seventeen.
Tanungin ang iyong sarili. Paano mo ilalarawan ang iyong espiritual na kalagayan pagkatapos ng isang panahon ng malaking tagumpay o sa pagtatapos ng mahabang pakikibaka na nagtapos sa tagumpay? Ito ba ay panahon na sadyang nakatuon ka sa mga pangunahing kaalaman sa pananampalatayang Kristiyano o kapag nagpasya kang magpahinga sandali? Panginoon, marami pong salamat na naintindihan po namin kung bakit ayaw niyo po kaagad na ipagsabi ng pinagaling niyo pong ketongin ang balita na siya ay pinagaling niyo at gusto niyo po na maipakita pa muna sa pari at maipasabi po na ayon sa proseso dahil ito po ay sarili ninyong batas at hindi po kayo pumunta rito pura, para po sirain ang inyong batas kundi ganapin po ito. Naway Panginoon, maintindihan po ito ng mga tao at hindi po kayo batikusin o lalong bigyan lamang ng masamang ibig sabihin lahat ng inyong ginawa. Panginoon, bigyan niyo po kami ng kapatawaran araw-araw sa mga ginawa namin kasalanan. At Lord, huwag po kami manguna sa inyo at lagi kaming kumukonsulta lagi sa inyong kadakilaan, sa inyong salita bago kami gumawa ng kahit anumang mga bagay. At gagawin namin ito ng buong puso para sa inyo at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.